Si Anna Saito ay ipinanganak noong 2001 sa Saitama Prefecture, Japan. Magiliw at masipag siya sa pag-aaral, ngunit sa edad na 13, nagkaroon ng tensyon sa kanilang pamilya. Ang kanyang mga magulang ay nagkaroon ng problema sa relasyon at si Anna ay nakonsensya na baka siya ang dahilan nito. Dahil dito, naging tahimik siya sa bahay at paaralan na siyang naging pagkakataon para sa isang taong nag-stalk sa kanya. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, ang lalaking nag stalk kay Anna ay si Kabu Terauchi. Ipinanganak noong 1991 sa Chiba City, Chiba Prefecture. Mayaman ang pamilya niya at maganda ang edukasyon niya. Gayunpaman, nagkaroon siya ng malaking problema sa pakikisalamuha. Wala siyang kaibigan at palaging binubuli sa paaralan. Matapos magtapos ng high school, nag-aral siya sa USA at nagtagumpay bilang isang aeronautical engineer. Nakakuha rin siya ng lisensya bilang piloto sa USA. Nagkaroon siya ng mga kaibigan at naging mas bukas sa pakikisalamuha. Ngunit, pinauwi siya ng kanyang mga magulang sa Japan para magtapos ng pag-aaral doon. Sa kanyang pagbabalik, bumalik din ang kanyang mga masasamang alaala. Naging rekluso siya at bihirang lumabas ng bahay na nag-udyok sa kanya na magkaroon ng hikikomori, isang kondisyon kung saan ang isang tao ay nawawalan ng interes sa pakikisalamuha. Sa pagbalik ni Kabu Terauchi sa Japan, muli siyang naging malungkot at puno ng poot. Dahil dito, nakagawa siya ng isang malagim na insidente. Si Kabu Terauchi ay mahilig sa anime. Ngunit alam na hindi lahat ng mahilig sa anime ay nagiging mga kriminal o sadista. Ang pagiging mahilig sa anime, horror movies, games, o manga ay hindi indikasyon ng pagiging malupit na psychopathic o kriminal. Noong unang bahagi ng 2014, nagsimulang magplano si Kabu Terauchi na dukutin ang isang babae. Ayaw niyang mag-isa at naghahanap siya ng isang mabibiktima na babaeng maganda at madaling kontrolin. Noong February 2014, pumunta siya sa Osaka at napili na ang kanyang biktima, isang 13 taong gulang na babae na si Anna Saito. Inobserbahan niya ang kilos at inistalk ang babae at nalaman ang tirahan nito. Isang araw, habang pauwi si Anna, hinarang siya ni Kuba Terachi sakay ng isang kotse, suot ang business suit. Sinabi ni Kuba Terachi na may kinalaman sa diborsyo ng mga magulang ni Anna ang kanyang pakay at kailangan niyang pumirma ng mga papeles. Pinaniwala niya si Anna at sumakay ito sa kotse. Habang nasa biyahe, sinabi ni Kuba Terachi na ang tunay na plano ng kanyang mga magulang ay ibenta ang kanyang katawan, ngunit binili na lang siya ni Terachi para sa isang eksperimento.
Dinala ni Kuba Terachi si Ana sa Chiba at dito nagsimula ang kanyang balak. Si Ana ay ikinulong ng walang takdang panahon habang inoobserbahan ni Kuba Terachi ang mga pagbabagong mangyayari sa kanya dahil sa pagkakahiwalay at kalungkutan. Kaagad ding sinabi ni Kuba Terachi na walang saysay ang pagtakas o paghahanap ng tulong dahil kontrolado ito ng mafia, Yakuza, at ang mga pulis ay nasusuhulan niya. Sinabi pa niya na hindi na siya tatanggapin ng kanyang mga magulang dahil ibinenta na siya upang mabawasan ang utang at hindi na nila kayang suportahan siya. Pagdating sa bahay ni Kuba Terachi, dahil sa sobrang pagkabigla sa pagdukot at sa mga kwentong sinabi ni Kuba Terachi, sumunod na lang si Ana at pumasok sa kwartong inihanda para sa kanya. Makalipas ang ilang oras mula nang dukutin si Ana, dumating ang kanyang ina sa kanilang bahay na galing sa trabaho at nag-alala dahil hindi pa umuuwi ang anak. Nang magtanong sa kapitbahay, nalaman niyang nakita si Ana na may kausap na isang lalaking sakay ng kotse at umalis sila na parang magkakilala. Agad na tumawag sa pulis ang ina ni Ana. Kinabukasan, nag-imbestiga ang mga pulis sa bahay at nakakita ng isang sulat sa mailbox na isinulat ni Ana na nagsasabing gusto niyang magpahinga at pupunta sa kaibigan. Hindi naniwala ang mga pulis sa sulat at inisip na pinilit lang si Ana na isulat ito. 10 araw ang lumipas. May isa pang sulat na natagpuan na nagsasabing nasa mabuting kalagayan siya at babalik siya makalipas ang 6 na buwan. Bagamat kinumpirma na sulat kamay ni Ana ang liham, pero walang ebidensya na may kinontak siyang sinuman sa kanyang telepono o computer. Walang kaibigan ni Ana ang nakapagbigay ng impormasyon dahil wala siyang ganitong koneksyon. Dahil dito, walang makuhang impormasyon ang mga pulis tungkol sa kanyang pagkawala. Lumipas ang 2 taon, walang ideya ang pulisya kung saan hahanapin si Ana. Tuluyang nakalimutan ng mga tao ang kaso niya. Si Ana ay dinala ni Kuba Terachi sa isang apartment malapit sa isang unibersidad sa Shiba. Nakikita siya ng mga kapitbahay at nagpapakita ng normal na kilos. Naging sunod-sunuran si Ana, hindi nagtatangkang tumakas o humingi ng tulong kahit bukas ang pinto. Isang beses, iniwan siya ni Kuba Terachi na bukas ang pinto. Lumabas si Ana, naglakad-lakad, at napunta sa isang park. Takot siyang humingi ng tulong dahil baka patayin ang mga tutulong sa kanya. Nang makita ang patrol car, natakot siyang baka saktan lang siya ni Kuba Terachi. Nawalan ng pag-asa si Ana at bumalik sa bahay ni Kuba Terachi. Gayunpaman, ang mga tensiyon sa pamilya ni Ana at ang kagalingan ni Kuba Terachi sa pagmanipula At kanyang maayos na itsura ay nagbigay sa kanya ng kontrol kay Ana. Pinapainom niya ng bawal na gamot si Ana para lalong mapasunod ito sa kanyang mga gusto. Puno ng kamera at mga lock ang apartment ni Kuba Terachi at sinusubaybayan niya si Ana sa kanyang telepono. Habang tumatagal, nakakalimutan ni Kuba Terachi na bihag lang si Ana. Naging pamilya na ang turing niya rito. Sa pagdadalaga ni Ana, nagsimula si Ana na mag-isip tungkol sa pagtakas. Noong March 2015, nagsagawa ang pulisya ng kampanya para magbahagi ng mga leaflet tungkol sa mga nawawalang babae, kasama na si Ana. Nagbahagi ng mahigit 8,000 poster ang kanyang ama. Bagamat hindi na siya umaasa na makakatulong ito, subalit hindi pa rin siya nawawalan ng pag-asa. Minsan, ang maliliit na bagay ay nagdudulot ng malaking pagbabago. Sa kanilang mga lakad sa gabi, may naganap na pagbabago. Lumipas ang 2 taon, 15 taong gulang na si Ana. Nakita niya ang isang poster na may kanyang larawan at nakasaad na siya'y nawawala. Nakita rin ni Kuba Terachi ang poster at agad siyang itinakas si Ana. Sa loob ng ilang araw, nag-imbento ng iba't ibang teorya si Kuba Terachi kung bakit kumakalat ang mga poster at kung ano ang nakakatakot na layunin ng mga ito. Sinabi ni Kuba Terachi kay Ana na ligtas lamang siya kung kasama siya. Sa kabila ng kanyang pagsisikap, huli na ang lahat. Matapos ang 2 taon, natuklasan ni Ana na niloko lang siya ni Kuba Terachi. Noong March 27, 2016, pumunta si Kuba Terachi sa supermarket para mamili at napagtanto ni Ana na hindi nakalock ang pinto. Agad siyang tumakas, tumawag sa kanyang ina mula sa isang payphone sa Higashinakana Metro Station. Nag-utos ang kanyang ina na tumawag agad sa pulisya. Dumating ang mga pulis at natagpuan si Ana malapit sa payphone. Siya ay inilagay sa proteksyon at inilabas ang warrant para sa pag-aresto kay Kuba Terachi. Si Kuba Terachi ay tumakas, ngunit kinabukasan, natagpuan siya sa Shizuoka Prefecture na nagtangkang magpakamatay. Siya ay naaresto at dinala sa kustodiya. Sa kanyang bulsa, natagpuan ang isang sulat na nagsasabing siya ay nagsisisi sa kanyang nagawa. Ipinakita nito na naiintindihan ni Kuba Terachi ang bigat ng kanyang krimen. Sa kanyang paglilitis, pinalabas niyang siya ay baliw at itinanggi na kinidnap niya si Ana para sa isang eksperimento bilang isang siyentipiko. Gayunpaman, sa loob ng 2 linggo, isinailalim ni Kuba Terachi si Ana sa pisikal at psikolohikal na karahasan na nagdulot ng ganap na pagsunod ni Ana sa kanya. Noong February 2014, si Kabu Terachi, isang 23 years old na lalaki, na dinukot si Ana, isang 13 taong gulang na babae noon, at ikinulong siya sa kanyang apartment sa loob ng 750 days.
Ipinakita ni Kuba Terachi na ang kanyang layunin ay upang obserbahan ang pagbabago sa mental at pisikal na estado ng tao kapag inalis sa lipunan, ngunit maraming nagduda sa kanyang motibo. Sa kanyang pagbihag kay Ana ay hindi tinuring na isang test subject, kundi isang bilanggo at panggagahasa ng maraming beses. Ngunit itinanggi ito ng suspek. Sinabi niya na pinapayagan siyang maglakad sa apartment, magbasa, manood ng telebisyon, at makipagkwentuhan kay Kuba Terachi. Lumalabas na tinuring itong pamilya. Bukod dito, binigyan pa siya ng bagong damit, comics, at iba pa, na tila hindi tugma sa isang tunay na eksperimento. Ang kaso ni Ana ay natakpan ng sekreto at hindi siya dumalo sa paglilitis. Hindi alam kung ito ay sa kanyang kagustuhan o dahil sa desisyon ng judicial system ng Japan na protektahan ang kanyang pagkakakilanlan. Sa kultura ng Japan, karaniwan nang itinatago ang mga ganitong usapin upang maiwasan ang kahihiyan. Sa Europa, marahil ay iba ang naging reaksyon ng lipunan na mas naghahanap ng detalye at katotohanan. Noong March 2018, hinatulan ng District Court si Kuba Terachi ng 9 years na pagkakakulong para sa pagbihag at pagkulong kay Ana mula February 2014 hanggang March 2016. Ayon sa korte, si Kuba Terachi ay ganap na responsable sa kanyang mga ginawang pagdukot. Gayunpaman, maraming nagtatanong kung sapat na ba ang 9 years na pagkakakulong at kung magiging ligtas pa ba ang lipunan kapag pinalaya na siya sa 2024. Sa kabuuan, si Ana ay nawala ng 2 taon ng kanyang buhay at may mga hinala na ito'y ginahasa pa ng ilang beses pero hindi ito sinabi ni Ana sa mga investigador. Gayunpaman, sa huling sandali ng kanyang kabataan dahil sa kapritso ni Kuba Terachi na kontrolin ang buhay ng iba. Ano masasabi niyo sa kasong ito? Mag-comment lang kayo. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.